So ayun nga mga mare, isang linggo nga rin ako na-standby dito sa bahay dahil nag-leave nga ako. At akala ko nga ay mag enjoy ako sa aking vacation leave. Ang gusto ko nga ay matulog lang maghapon sa bahay at magpahinga. Pero mga mare, dun pala ako nagkakamali dahil ang pangit pala mag-standby sa bahay. At lalo na nga mare kung wala kang pera, Diyos ko po, lalo mo lang maiisip ang mga bagay-bagay, lalo lang ako na-stress dito sa bahay. At akala ko nga nung una mare ay mai-enjoy ko yung ganitong leave. Yun bang hindi ako gigising ng maaga at dito lang ako sa loob ng bahay magmumuni-muni. At nung unang araw naman talaga mare ng leave ko ay nag-enjoy naman talaga ako dahil nakapagpahinga talaga ako. Kaso mga minong umabot na ng apat na araw na nandito lang ako sa bahay ay para na akong masisiraan ng bait. Pati nga yung mga bagay-bagay na hindi ko naman na dapat isipin ay naiisip ko talaga mare. Hindi nga katulad kapag may pasok ako na diretso tulog na talaga, wala nang isip-isip mare. Pero ngayong araw nga ay magbabalik trabaho na tayo pagkatapos ng isang linggo't mahigit mga mare. Huy! Sabi nga nila sa akin bago ako mag-leave ay nakakatamad daw pumasok kapag galing ka ng long vacation leave. Huy! Pero sa nararamdaman ko ngayon mare ay excited pa akong pumasok. Diyos ko po, sawang-sawa na ako dito sa apat na sulok ng bahay. At ang oras nga mare ng pasok ko ngayon ay alas diyes ng gabi kaya nakapaglinis pa ako dito bago ako pumasok mamayang gabi. At ayan nga ay papagpagin ko lang yung higaan para nga bukas ng umaga pag uwi ko ay hihiga na lang ako. Dahil napakagaan nga sa pakiramdam mare kapag matutulog ka talaga ng malinis ang paligid mo. Yun bang meron kang rest and peace mare? Huy, walang ganon. Ayan, nilinis ko na nga muna itong mga utensils na nakapatong dito sa ibabaw ng double deck ko. Huy, halo-halo na mare. Hindi ko pa nga nabibilhan ng tamang lagayan ang mga yan kaya ganyan pa nga yan kagugulo. Dahil wala pa ngang ipon ang babaeng ito. Huy! Ia-update ko na nga lang kayo kapag hindi ko nakashare sa higaan ng mga yan. At heto nga at magwawalis nga tayo ng a little bit dito sa ating sahig. Winawalisan ko naman nga yan tuwing umaga pagigising ko, pero ewan ko ba mare kung saan nanggagaling itong mga alikabok na to. Yan nga mare ay nawawala tapos bigla na lang din dumarating, parang yung ex mo biglang nawala tapos bigla na lang dadating. Huy! Walang ganon. Charot lang mare, kapag nga ang ex mo ay dumating ulit, wag mo nang tatanggapin. Walisin mo nga ulit papunta dun sa far far away. Huy! At pagkatapos ko nga maglinis ay iinitin ko lang itong squid na nasa lata bago sa paningin ko mare, kaya binili ko na. Curious yarn. At eto nga mare yung tinutukoy ko. Sabi nga sa pinagbilhan ko ay nilalagyan daw yan ng konting gulay. Kaso mare wala na nga akong oras para bumili ng ilalahok dito. At dahil napakalayo nga ng palengke dito, isang sakay pa ng tricycle, Diyos ko po. Kaya ang sabi ko nga ay baka okay na rin naman na to, initin ko na lang. At ayan nga mga mare, konting init-init nga lang ang ginawa ko dyan. At mga mare, aaminin ko sa inyo ha, yung amoy niya very fishy. Yung tipong paglagay ko sa kawali ay naglapitan yung mga langaw. As in hindi lang langaw, B. As in bangaw talaga. Pero sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Huy! Kaya nga pagkatapos Kung initin ay hintayin na lang natin mainin yung kanin. Heto pagkainin nga ng kanin ay kakain na rin ako. Dito nga natin malalaman kung ano ang true taste niya, B. At nung matikman ko nga siya, B, ay salty talaga. At kung ikaw nga ay pagod na pagod na sa buhay mo at may sakit ka nga sa kidney, kumain ka neto, B. <laughs> Eme, walang ganon. <laughs> Dahil mga mare ko, maalat talaga. Mga mare ko, hindi lang din siya maalat, malansa din siya, mi. Habang kinakain ko nga to ay gumuguhit yung alat sa sikmura ko. Kaya pala ganun na lang ang recommendation sa akin ng tindero. Luluto nga daw nila to at nilalahukan nila ng kaunting gulay. At kahit maalat nga siya, mi, at very malansa talaga, ay inubos ko pa rin yan, mi. Sayang. Dahil sa mahal nga ng bilihin ngayon, mare ko, wag na wag ka talagang magsasayang ng pagkain, Diyos mio, Marimar. At ayan nga, kung makikita nyo, nakailang sandok pa ako ng kanin dahil iniisip ko nga baka mapanis lang din to kaya pati kanin, mi, inubos ko na. At heto nga, pagkatapos ko nga kumain ay nag-soft drinks talaga ako dahil napakalansa niya talaga, mare ko. Kahit nga nag-soft drinks na ako dyan ay hanggang ngayon minalalasahan ko pa rin yung lansa niya, hindi pa rin mawala-wala. Pagkatapos ko nga kumain ay heto, naghanda na ako ng damit na susuotin ko para maligo. Sa haba nga ng bakasyon ko ay hindi ko nga alam kung alam ko pa ba yung trabahong mga ginagawa ko dun sa store namin. Kung hindi nga lang talaga bayad ang bakasyon namin ay hindi talaga ako maglalakas loob ng magbakasyon ng ganito kahaba. At buti na lang talaga at bayad ang araw namin kahit nakabakasyon kami. Huy, sana all. Late na nga ako dyan kaya heto't nagmamadali na nga talaga ako. Kung makikita nyo ay nagmamadali talaga yan. At heto at magsusuot na nga lang muna ako ng jacket dyan bago umalis. O siya, hanggang dito na lang muna mga mare at pare, at sana nga ay pinanood nyo yung mini vlog kong ito. At matagal-tagal nga rin akong hindi nakakapagawa ng mini vlog. O siya, hanggang dito na lamang muna mga mare. Babu!